Makakatae kaya ako ng tama? Ay! <laughs> Tignan mo nga, nakita ba?
Viral ngayon sa social media ang maiksing video clip mula sa live ng aktres at beauty queen na si Herlene Budol matapos na tila masilipan siya nang tumayo siya sa kanyang kinauupuan. Labis na ikinabigla at ikinangamba ni Herlene ang pangyayaring hindi niya sinasadyang mangyari habang siya ay naka-live dahil nakalimutan niyang wala pala siyang suot pang ibaba nang bigla siyang tumayo matapos niyang kumain. Ayon kay Herlene, kakauwi lang umano nila galing sa trabaho, kaya naman nakaayos pa siya at naka-makeup. Ngunit tila tinanggal na nga nito ang kanyang suot pang ibaba at nag-live habang kumakain ng kanyang dinner. Makikita sa video na matapos kumain ay biglang tumayo si Herlene at tila nga nakalimutan niyang maging maingat dahil wala nga siyang suot na pangibaba. Hindi naman malaman kung may suot itong underwear o wala, ngunit makikita pa rin sa reaksyon ng kanyang kasama sa bahay ang pagkabigla sa biglaang pagtayo ni Herlene. Gayunpaman, idinaan na lamang nito sa tawa ang nangyari, habang si Herlene naman ay hindi kagad na nakabalik sa kanyang kinauupuan at mababakas sa mukha nito ang pangamba. Mga pahayag pa ni Herlene nang makabalik sa pagkakaupo, "Tingnan mo nga, nakita ba?" Samantala, kagad naman itong inulan ng magkakahalong reaksyon mula sa mga netizens kung saan may ilan na nagsabing may suot naman umano si Herlene at imposible rin daw na wala itong suot pang ibaba habang nagla-live. May ilan din na nagsabing baka sinadya ng aktres ang nangyari upang muling mapag-usapan. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Di naman biglaan, halata naman na sinadya. Ikaw ba naman kasama mo mga kasamahan mo na wala kang pang-ibaba? Maniwala pa kami kung nag-iisa ka sa bahay mo at nakalive ka na nakalimutan mo. But I don't think so. Kanya-kanyang paraan lang yan para mapag-usapan. Siyempre pinag-usapan nyo na yun para mapag-usapan si Hipon. Sinadya, wala kasi ingay ang career niya now. Sinadya lang yan. Kung di yan sinadya, sana binura na. No issue naman. As long as di naman nakitang nasa loob. Nakapanty naman eh. Huwag nang palalain. Sa kabilang dako, nagbigay na ng pahayag si Herlene ngayong araw sa pag-viral ng video clip niyang ito at nilinaw niyang may suot siyang panty nung oras na yun. Mga pahayag ni Herlene, "Big issue agad sa panty. Personally, I don't see anything wrong for the panty issue. Nagrarampa nga ako sa entablado wearing swimsuit. Halos abot hanggang langit nga hugis ng swimsuit ko. Tapos ito panty lang. It's part of human error. And always remember, mistake is part of human being."